Apay kagkagatan nak, Neneng ko? Oy. Oy. <laughs> Agkagat ko, Neneng. Talaga? Ay, dahil kinupit ko yung paa mo. Dahil ginupit ko. Ah, dahil ginupit ko yung paa mo, yung kuko mo. Ginupit ko. Grabe ka naman, ang sungit mo. Grabe kang sungit mo, ano? Ginupitan ko kasi siya kasi pinaliguan ko kaninang umaga, kinamot niya yung likod ko. Kaya tinanggalan ko ngayon yung mga kuko niya. Ayan, wala na siyang kuko ngayon. Hindi niya na ako masaktan, hindi niya ako makamot. Ayan. Buntis kasi siya, kaya masungit. Ano? Uy, masungit ka talaga? Masungit ka talaga? Uy. Hindi na kita pakakainin. Wala nang magpapakain sa'yo. Paalisin na kita sa bahay. Ha? Ayaw ko na si Whitey. Masungit si Whitey. Oo, ay kista ngarud, Neneng. No. Kista man. <laughs> Kista man ngarud. <laughs> Galit siya kasi pinutol ko yung mga kuko niya. Eh ngayon, masungit siya sa akin. Oh, yung buntot niya, oh, yun yung buntot niya. Masungit. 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 Kiss na ngarud. Wala nang magpapakain sa'yo. Paalisin na kita sa bahay. Gusto mo yon? Ah? Gusto mo yon, Neneng? Tingnan ko nga yung ngipin mo. Puputulin ko pa yung ngipin mo. <laughs> Uy, uy. Ang cute-cute mo naman. Puputulin ko pa yung ngipin mo. Gusto mo yon? Ha? Gusto mo yon? Ang cute-cute mo naman. No, uy. Masakit kasi yung kinamot mo sa likod. Kinalmot mo kasi yung... Uy, tingnan mo. Ay! Agkaga! Ang sungit mo naman, baby. Tingnan mo siya, oh. Sinaktan mo na yung mukha ko. Noy. Tala, tala, masungit. Masungit kasi buntis. Buntis, buntis. Nabong buntis. Buntis, buntis, buntis. Sige, ayaw na kita. Paalisin na kita sa bahay. Paalisin na kita.
Paalisin na kita sa bahay. Wala nang magpapakain sa'yo. Ha? Umalis ka na sa bahay. Punta ka na sa sentro. Doon ka na gumagala. Ha? Ayaw na kita. Ayaw na kita. Noy. Talaga masungit. Kasi buntis na naman ah. Cute-cute pa niya naman. Oy. Ay. <laughs> Ah. Pero mabait to. Friend na kami, ano? Uy, Whitey. <laughs> Whitey. Whitey. Wala na yung ngipin mo. Wala na yung paa mo, yung kuko mo. Si.